Masaya na ulit ang married vloggers na sina Jamie Bautista at Anthony Leodones. Makalipas kasi ang ilang buwan, nagkaayos at nagkabalikan na ang dalawa. Ito ay kinumpirma mismo ni Anthony sa isang Facebook post kung saan proud niyang ibinida ang ilang sweet pictures nila ng misis. Caption niya pa, "This time mas maayos na," mensahe niya kay Jamie, "Salamat bumalik ka." May karugtong pa ang inihayag ni Anthony at sinabing, "G lang guys, sabihin niyo gusto niyo sabihin hahaha, basta kami masaya kami. May maayos na buhay, pamilya at mga kaibigan. Piliin niyo maging masaya guys hahaha. God bless," ani pa niya. Sa comment section, mababasa na tuwang-tuwa rin ang kanilang kaibigang content creator na si Toni Fowler. "Yehey, I love you both," sabi niya. Kung matatandaan, nitong nagdaang Pebrero lamang nang kinumpirma ni Jamie na naghiwalay na sila ni Anthony matapos kumalat ang balitang nag-break na ang dalawa. Nag-ugat kasi ito nang i-post ni Jamie ang cryptic post na may nakalagay na, "Not all stories have happy ending." Inamin ni Jamie na malaki ang naging epekto ng panlolokong ginawa noon ni Anthony sa kanya na isa rin sa mga dahilan kaya hiniwalayan na niya ito. "Dahil sa nangyari in the past, aminado akong nabawasan talaga yung pagmamahal ko sa'yo, hindi na kita kayang mahalin kung paano kita dapat mahalin at alam kong ang unfair noon dahil nakikita ko kung paano ka bumawi sakin at paano mo pagsisihan yun," lahad niya sa social media post. Ani pa niya, "Siguro kailangan ko muna rin talaga mag-heal, kailangan ko din ayusin yung sarili ko para na rin sa ikabubuti ng bawat isa." Kasunod niyan ay nilinaw din ni Jamie na maayos silang nag-break ng partner at walang involved na third party. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!